At yan na nga mga kapatid, nandito na naman kami sa kakaibang adventure. Woohoo! Wala kang maririnig na ingay ng makina. Ang nagdadala yan, yung ito yun, oh. Yun, oh. Woohoo! Grabe.
May umanok ko
Hanggang saan naabutin ang etnib mo. <laughs> Sarap. Papunta na kami ng Baywalk.
Lamig ba, kuya?
Ito, sakto, oh. Pababa na yung araw, oh.
Sunset. Look at the sunset.
Sunset.
Ayaw niyo sumama, ha?
Sabi ko matutulog na lang muna ako kanina. Eh, hindi ko alam na ganito pala magiging sitwasyon. Buti na lang.
Buti na lang, ginising kita.
Buti na lang, tanga. Ayun, oh.
Buti na ang kalbo.
<laughs> Kabilang side, oh. Si Kuya, si Ate Pat, saka si Justina. Si Kuya, relax lang, oh. Walang uuwi pag walang huli. Huhu!
Ah, nilak mo na yung pinto natin.
Oh, yes.
Ayan.
Ganda. Ito pala yun.
Takayin nyo na ng hangin yung para sa ulo ko.
Tamang chill lang.
Takbong ulo.
Woohoo! Ganda. Oh, chill na chill si Dudong.
Ayun ah.
Sila yan yung tumatakbo na yan, oh. Ano sabi mo? Loob? Ang loob? Saan?
Oh, tapos
Eh. Love the Philippines, Club Tropicana.
Tapos
Sarap.
hanap ni Justin, ano eh, Sunny. Gusto ko Red Horse. Wala bang Red Horse dyan? Tsaka ano, Alfonso. Ay, baka makalimutan ko yung birthday ko ha, sa sobrang ano ko, happy.
Bukas ng birthday mo, Day naman.
Paalala nyo nga kasi baka
Saan ba tayo na naman?
dito lang, sa tabi-tabi.
Stay put lang.
Chill lang.
Ayan na. Kadami, baka magbanggaan.
Mama, may. Mama, may oh.
Nice one, Joe!
Yo, Romano!
<laughs> Joe, one, Joe! <laughs> Ah.
Papa, ang ganda oh. May slide.
Yo, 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 yo.
Yan, magandang ginawa ni Kuya. Buti nasa kanya yung cellphone.
Papa, ang cute eh.
Wala yan, anak, kamutin mo lang ng kamutin. Woohoo! Bomba!
Kakaano ni Kuya, yung manobela. <laughs> Sa kanya.
Hindi, stable lang yan.
Yuhuu! Tira mo naman ako, Kuya. Ito sa akin. Hindi ko makabayad niyan eh. Yo.
Woohoo! <laughs> Nice one, Kuya.
Ito yung super happy birthday ko.
Sobra!
Happy!
Baka naman.
Wala yung buhay yun.
<laughs> Nabid na ko. <laughs> Hawakan mo, Justin, maigi.
Yung wet pack eh. Bababangga.
Ang galing, natansyado nila kung ano eh.
Hindi na, wala naman nangyayari nagbabangga.
<laughs> Natatansyado na nila yan. Malayo pa lang yan, nakaano na yan.
Diyan na yung sinakyan natin kanina. Grabing
Ayun na. Iikot na tayo. Kabilang side naman.
doon na tayo sa Zanzel.
Mama, oh!
Ayan.
Ayun oh.
Yun, no.
Antay lang natin bumaba.
Baliktad na. Woohoo! The return of comeback!
<laughs> Doon na ka ba?
Yee! Tin, hawakan maigi ha.
Yeah!